Then turn right on Al Awali Street.
Magandang gabi mga igan. Ayan, sa sobrang init ng uh, Middle East, eh, talagang hindi mo mabasa ang mga sulat at hindi mo makita ang mga sasakyan. Ayan oh, grabe. Itong aking nilalakaran ngayon ay para akong ini-steam. Makikita nyo naman yung uh, mga ilaw is mayroon siyang uh, parang uh, nagmo-moist.
In four hundred meters, exit.
Para siyang yung paligid niya ay nagmo-moist.
Red light camera ahead.
Talagang pawis na pawis ko ang aking mga singit ngayon. Kita nyo naman yung sasakyan, eh, halos hindi makita. Kikita nyo yung kanilang uh, plate number is uh, hindi mo ma ano ano maaninag ng maayos dahil sa sobrang uh, ano yan, nagbuburong. Ano bang tawag sa inyo dyan? Yung nagmo-moist, parang umuusok. Nako po. Kaya kayo dyan na nasa Pilipinas ay huwag kayong puro reklamo dyan na mainit dyan. Kasi napakasarap pa rin ang Pilipinas. Kasi dito sa Middle East, kita nyo naman, yan ho ang magpapatunay na sobrang init. E para kayong nasa loob ng steamer.
In one hundred meters, keep left to Al Wahab Street.
Yung aking nilalakaran dito ngayon, nako po. Baka hindi nyo matiis, baka sabihin nyo uh, uuwi na lang ako sa Pilipinas. Buti sa Pilipinas ay mayroong masisilungang kahoy. Dito mga kaigan eh, wala ho kayong masisilungan. Meron naman pero ganun pa rin. Kahit sabihin mong nakasilong ka sa puno ng dates, puno ng kahoy, sa hintayan ng bus, pero grabe yung init. Basta't walang aircon, nakapo, hindi ho kakayanin. Pero tayo ho, wala hong problema. Eh talagang uh, buwis buhay, sipag at tiyaga ang ating kailangan para maitaguyod ang ating pang-araw-araw na gastusin at para mabigyan ng magandang kinabukasan ang ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Ayan, ganito po yung mga uh, abroad sa Middle East. Kaya <laughs> matuto naman kayong kumustahin kung mayroon kayong kamag-anak na nag-a-abroad.
Keep left to Al Wahab Street.
Hindi lang yung uh, kukumustahin nyo lang kung uh, ano, kung uh, mayroon kayong kailangan. Hindi naman lahat. So ayan, makikita nyo yung dalawa nyo na yan. Yan, kawawang kawawa yan sila. Sobrang nakakaawa dahil sa ano yan, sa init ng panahon, nagtatrabaho sila dyan. Meron silang inaasikaso mga idol. Pinapakita ko lang sa inyo ang videos na ito na talagang napakainit ng P, ah, Pilipinas, ng uh, Middle East. Yan. Talagang umuusok yan mga idol, no?
In one hundred meters, make a U-turn on Al Wahab Street.
Kita nyo naman. Pag uh, hindi po yan ano, pag hindi yan uh, humid, ito ay tinatawag yung humid talaga.
Then keep left.
Humidity.
Eh, talagang pati singit mo eh, papawisan. Basang bawasa pati underwear mga idol. Kaso ganun tayo eh. Kailangan na uh, magtipid. Hindi puro kahit nakasakay tayo ng taxi minsan mainit na rin yung taxi, hindi na kinakaya yung uh, ano yung uh, yung uh, A C, yung aircon. Yan, yung mga sports car dito sa uh, Middle East idol, eh, talagang nakabalagbag lang yan dito sa gilid. Sa Pilipinas eh kinukumutan pa yan, pero dito sa uh, Middle East mga idol, ay sus, Panginoon Diyos, parang nasa mga gilid lang yan, para mga ano lang yan, uh, bike sa mga gilid-gilid. So yung mga idol, pinasilip ko lang sa inyo, makikita nyo naman sa sasakyan yung plate number niyan. Pag uh, hindi po mayumid is klaro po yan. Klarong klaro ang anong tawag dyan, yung plate number. Pero ngayon hindi mo mabasa mga idol. So ayan lang, pinasilip ko lang sa inyo kung gaano kainit dito.
Make a U-turn. Then keep left to Al Wahab Street.
Para kung nasa loob ng uh, steamer. So ayun lang mga idol. At uh, siyempre huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. At uh, ako ho ay nagpapasalamat sa inyong uh, suporta. At uh, ako ho'y tatawid dito para <laughs> makapunta doon sa dulo ng walang hanggang mga idol. Sumama ako di, umapak ako dito sa ano, sa damo. Baka akala nyo walang damo sa ano, walang damo sa Middle East. Mayroon ho, baka hindi nyo alam. Ayan. So dito ko lang tatapusin ang aking uh, ang aking video siguro. Tatakbo na sana ako kaso mayroon taxi. Ayan. Tatakbo na ako mga idol ha. Huwag nyo ako pipigilan, tatakbo ako. So ganito ho dito mga idol. So hindi ho masarap ang maging abroad. Mayroong masarap, mayroong hindi. Ganoon lamang aray. So ayan lang mga idol, magandang araw at papatayin ko muna ang aking video. Maraming salamat.